Nandito po ulit tayo sa palaya ni Tatay Pablo. Ayan. Ito po yung palaya no na pinicture na.
Mas maganda banggit mo sa mga kapatiran si Tatay Mulawin, kilala siya.
Ayan, si Tatay Mulawin. Hawakan mo nga, sir, at ako naman ang lulusong sa gitna.
Ba't ka lulusong?
Butas dun ay may ano.
Ayan.
Tatay, matigas to?
Matigas na yan. Tina tinatuyan ko na nga yan.
<laughs> Eh, paano ako makikita dito?
Tinatuyan ko na. Hindi na.
Ayan po, pinipilit pong lusungin ang aming, uh, tawag ito, hinete yung palayan.
<laughs> Ayan. Hala, grabe.
Okay? Ano masasabi mo ngayon yan?
Triple two po ito.
Ikaw tatay, ano ba ang sabi ng kapatid mo?
Tatay, ano masasabi mo sa palay?
Hindi triple to to?
Paano, tay?
Bakit daw, bakit, saan daw ba galing yung binhi ko? Hindi raw triple two.
Tay. Tay, paano pag ginapas to?
Hybrid daw.
Paano gapas gagawin natin dito?
Eh, ewan ko nga ba, reaper yan.
Ayan, tignan nyo naman po yung palay. Ayan. Ang height ko po ay five four.
Reaper.
So, eto po. Triple two po. Ayan, teka lang po. Bungad pa lang to, bungad. Paano pa kaya pag gumit na ako?
Eh, lalo na.
Ayan. Ano yung gumagalaw dito?
Tama yung isa sa mga
Ayan.
Puta eh.
Teka.
partner namin na inaaral ang agrikultura.
Aray.
Ah, uh, height of the height of the rice doesn't uh, vary on the variety.
<laughs> Aray, aray, aray. Tara, tatay. Ayan.
Ayan, ano ba to?
So, gagawin po tayo. Tapos, papakita ko po sa inyo ulit yung kabila, yung katabi na kaedad ng palay ni tatay. Uy, halika dito.